So yun, good morning mga kaibigan, no? At napakaganda ng ating view sa ngayon. Ayan, nakikita nyo, napaka-init ng uh, panahon. So bali na dito ako mga kaibigan sa payag, sa kubong ito. So napatambay po muna ako dahil galing, ga, dahil galing po ako mag-deliver ng tinapay. So nandun yung ating uh, sasakyan. At yung nasa likuran natin ay hindi nyo masyadong makita, masilaw, no? Ano po, dagat po yan. At nandito ako sa kubo at hindi ko alam kung kaninong kubo ito at kaninong lupa ito na aking uh, kinakatayuan ngayon. So ayan ang kubo. Ayan, medyo masilaw mga kaibigan. Ayan, dagat na po yan. Ayan oh, nakita nyo. Dito tayo sa tuktok, taluktok ng bundok. Ayan. So bali sa ngayon mga kaibigan, ay update ko lang kayo kung bakit hindi po ako na madalas nakakapag <clears throat> upload po ng mga video. So pagpasensya nyo na, namamalat yung inyong kaibigan dahil may sipon tayo. No, pero gayon pa man ay ginagawa natin ang lahat. So ito pala mga kaibigan ang dahilan kung uh, bakit hindi po ako nakapag-upload ng mga video. Dahil po yung isa kong uh, cellphone ay hindi po kakayahan yung mag ten minutes po, hindi po niya kaya. At saka nagpo-full storage po siya. So talagang nahirapan po ako kahit po pag-edit ng mga video ay hindi ko po magawa dahil nakawala talagang gana kapag yung uh, cellphone nag-effort ka tapos matagal na, kumbaga ilang oras mo na nag-effort ka para ma-edit yung video at pagdating mo ng i-upload ay napakahirap po. Talagang ayaw na ayaw po talaga. Kaya so kumbaga kung minsan nasasayang yung aking mga uh, ini-edit na mga video. Ang ginagawa ko po ay binubura ko na lang. Kaya yun po, nag uh, decide muna ako na huminto dahil sabi ko gusto kong magkaroon ng isang cellphone na magagamit. Dahil ito lang po yung madalas na ginagamit ko ay cellphone. So bali sa ngayon, salamat at natupad na rin yung ating uh, konting pangarap. Bagamat sabihin nga ay maliit na halaga pero mas uh, malaking uh, kapakinabangan po ito sa akin. At itong phone na ating ginagamit sa ngayon, ito na po yung aking uh, binili. So hindi man cash, installment man po siya, pero syempre kaya naman natin po yan dahil hindi naman po gaano malaki yung installment niya. So napalitan ko na po at yung cellphone ko, yung aking ginagamit nung mga nakaraan sa aking uh, pagbablog ay nandun po kay Missus at ito yung gamit ko ngayon, yung bago kong kinuha. So medyo mas mataas-taas po yung uh, quality niya doon sa isa. Kaya medyo okay-okay na po ako sa, sa ngayon dahil natupad na yung ating munting o uh, konting pangarap. Ayan. So pagpasensya nyo na mga kaibigan na kung bakit hindi po ako madalas. Yun po ang naging dahilan para hindi po ako uh, makapag-update kaagad ng mga video. At dito, nag-try naman akong uh, mag-edit. Okay naman po siya sa simula dahil medyo nalito pa ako kung minsan dito sa pag-edit nito dahil nanibago po ako sa cellphone na to. At hayaan nyo sa sunod, baka makabili ulit tayo ng mga uh, iba pang ginagamit patungkol sa pagbablog, no? Yung uh, pagsisid sa ilalim ng uh, tubig, yun pa ang aking pinapangarap na isa na makuha para makita nyo yung aking uh, mga ginagawa. Kaya dito muna tayo, tsatsagaan muna natin to, no? At salamat nga pala sa patuloy po ninyong panonood. Sa mga dumadaan lang sa aking channel na hindi naman nanood ay marami din salamat dahil alam ko darating din yung mga time ay mapuntahan nyo yung channel ko. So yun, at wag naman yung kalimutan, no, na mag-support din sa aking munting channel, no, para makita nyo naman yung aking aming ginagawa patungkol po sa buhay namin dito sa probinsya dahil po talaga napakaganda ng mga lugar na ito at hindi po ito dito sabihin na uh, maraming mga bahay, kundi ang napakarami dito ay mga puno tapos mga bundok na walang bahay. So talagang napakasariwa po ng hangin at yung mga tan tanawin ay napakaganda. So bali nandito lang po ako nasa taluktok. Ayan, nakita nyo naman yun. Ayan oh, dun sa area na yon. Doon sa area na yon ay dagat na po yan. So bali yung pulo na yon, yung isla na yon, oh, nakita nyo. Yung isla na yon ay doon po kami namamana, nanghuhuli ng isda. Kaya yun, baka sa sunod ay makita nyo na yung aming mga ginagawa. Talagang napakarami po talaga ng pwedeng uh, uh, mapagkakitaan sa lugar na to kung masipag ka lang. Yun, kailangan lang ang sipag at tiyaga mga kaibigan. Dahil sabi nga ay sipagan lang para hindi ka gutumin. So yun mga kaibigan, at sa mga masunod muli, no, maraming maraming salamat, no, at alam ko din naman nandyan po kayo para laging magsuporta sa aking channel. At huwag kayong mag-alala, kami din ay magbibigay po ng support para sa inyo. Sa mga viewers dyan, sa mga silent viewers, sa mga subscriber, sa mga new subscriber po ay maraming maraming salamat, no, sa mga effort nyo, salamat sa mga panonood nyo. Abang-abangan nyo lagi yung aking mga ginagawa mga kaibigan patungkol po sa pag uh, anumang uri ng aking mga ginagawa mga kaibigan ay makikita nyo. So bagamat ito'y walang, sabi nga ay walang direction yung ating uh, pagbablog, Pero gayon pa man ay ipapakita ko sa inyo yung uh, ating mga ginagawa, no. Kaya nga inilagay ko doon sa aking uh, uh, topic ay kumbaga wala siyang uh, pinipili kahit ano yung iba-vlog natin dahil ito ay probinsya din naman para makita nyo ang lahat. So yun lang mga kaibigan. At <clears throat> bali sa ngayon ako ay uuwi na. Medyo maaga pa naman. Meron pa ako natirang tinapay. So pagpasensya nyo na, hindi ko na isama sa aking vlog sa ngayon ang pag-deliver ko po ng tinapay dahil isang bagay pa po kung bakit hindi po ako nakapag-vlog uh, patungkol po sa aking pag-deliver ng tinapay dahil wala po tayong gamit or dashcam man lang na uh, maglalakad na binibidyohan yung aking mga ginagawa kasi nag-iisa lang po ako. Buti na lang kung may kasama na may taga-video, no, para lahat po ng aking pagdidelibera ng tinapay sa bawat mga tindahan, kung ano yung kanilang mga reaction, kung ilan yung tinapay na kanilang kukunin ay malalaman nyo sa mga masunod, no? Dahil sa ngayon ay nahirapan pa po ako dahil nagmamaniho po ako at saka nagda-drive, so wala po talagang maghahawak ng cellphone o kaya anumang mga gamit. Pero kung merong dashcam ay pwede po nating i-flashback siya para makita nyo yung aking mga ginawa. So bale pasilip ko muna dahil meron pa tayong natirang tinapay mga kaibigan. Pero it's okay naman po dahil sa dala ko kanina ay nabawasan na rin. So bale pasilip ko sa inyo mga kaibigan at ako'y papauwi na sa ngayon, no? Tingnan muna natin yung tinapay natin dala. So dito tayo dadaan. Susuot tayo dito sa ano, susuot. <laughs> So dito tayo dadaan sa ano, may bakod sa babuayra. Ayan. Ayan mga kaibigan. Uy! Tik tayo madulas mga kaibigan ah. So kalsada po ito. Ayan. Ito po yung lugar po ng Bugtong. <clears throat> Ayan o, napakaganda pa ng area po na yan. Ayan o, kita nyo. Ganda ng tanawin dyan. Paikot po yan. Dito ako ngayon sa taluktok ng bundok. So bali ito ang aking dalang tinapay at may natira pa ako mga kaibigan. Oh. Ayan o. Burger po yan tawag. At meron pa dito. <laughs> Meron pala ako dito mga kaibigan, ano, dalang niyog. Ayan. Di ko po yan kinuha. Hiningi ko po yan sa aking mga suki doon sa ano, sa Bugtong. Salamat din sa kay kuya na binigyan tayo, naghingi tayo. Yung palang problema kasi mga <laughs> kaibigan, nadurog yung tinapay oh. Yan, naisabay. Pero ano na to, sira na to. So itatapon na lang muna natin. Sira na, nadurog na. Yan, dalawa ito. Durog na siya.
Ito pa mga kaibigan, marami, may konti pa. Ayan. So meron pa tayong mga natitira. Tinapay, empanada po yan. So meron pa. Tsaka meron pa dito. Ayan oh. So bali mga, meron pa akong mga dalang mga tinapay. Okay lang, medyo mahirap kasi ngayon yung ano, bintahan. Pasensyahan nyo na. Dumaan. So yun mga kaibigan, at ako uuwi na sa ngayon. So don't forget to subscribe na lang no sa ating uh, munting channel no. Pakidalaw na lang po niyo. Bahala na kayo kung anong gawin nyo dyan. So yun mga kaibigan, maraming maraming salamat no, sa patuloy po na suporta at, at sa patuloy po na panonood po sa ating mga kaibigan dyan. So maraming maraming salamat at sa mga masunod, update lagi sa mga video. God bless.
And her gold is not in her. She's a